Okay, so sugod ta guys, para ngayon araw ng November 24, 2024 mga boss, araw po ngayon ng linggo. So ito po ang ating always regular upload. Ayan, so guys, kahapon ang resulta is, mag-recap muna tayo ha. 2 PM, 5 PM, at 9 PM. So recap result ito mga bossing ha. Ayan, so bago tayo magsimula ng ating mga probables today, so nais ko lamang i-recap ang mga official resulta kahapon, mga panhitabo sa Swertres Lotto. Kaning 460 guys, oh. Nagbalik-balik in tawo ni guys. Okay, so 082. Ayan, ang official result kahapon. So dito mga boss, nagbigay tayo ng special combination. Kahapon is 075, di ba? Ito yung ating best SP na combination. Meron akong binigay po dyan sa ating video kahapon, November 23. So hanapin nyo lang po mga bossing. So sayang, nag-8 pa. Hindi nang ginawang 0. Bugha unta mga boss. Sayang nga. So next, sa 460 naman guys, sa result sa 5 PM draw. Muntik din tayo manalo dito mga boss dahil ang resulta is 460, ang atwang binigay is 360. So sayang nga talaga. Isa na lang talaga nga nagkulang tayo, no, ng isa. So nagbalik-balik din siguro tong 460 mga boss, di ba? Kung hindi ako nagkakamali. So on the last 9 PM draw mga boss. So hindi na pa ako nagpahabol kahapon mga bossing. Nilabang ko ang ating mga probables kahapon na binigay, ang atong regular upload. Kani, sumuntik tayo makadali dito mga boss dahil 012 ang akong binigay dito sa ating best escalera. So sayang talaga, puro ligas ang ating 3 draw kahapon mga boss. Okay, so dito talaga oh. Kuha sana natin on the spot kung nag 0 ang 875. So meron tayo mga boss, bagong new pamintin ha. Antabayanan nyo na po, mag-upload po tayo dyan. Okay, so ang update po tayo sa ating new pamintin. At syempre guys, bago po ang lahat at magsimula tayo natin mga probables today sa araw po ng linggo is nais ko lamang po batiin ang ating mga solid followers at solid subscribers po natin dyan sa ating YT. At syempre kay Thor 3D at kay Boss Thor, good morning at magandang araw po sa ating lahat. At syempre binabati po natin ang ating mga talagang solid at napakarami guys, no, na mga viewers po natin dyan sa Mindanao. So I think siguro sa Cagayan de Oro. Cagayan de Oro ba yun? Kung hindi po ako nagkakamali. Ayan, good morning at mega love shoutout sa ating mga solid fans natin dyan kay Thor 3D. Maraming maraming salamat po sa inyong big support ninyo guys, no? So nakikita po natin sa ating analytic, di ba? So kung sinong pinakamataas na nanonood sa atin. Ayan. At syempre di mawawala yung ating mga viewers natin dyan sa Cebu. At syempre sa Luzon. Ayan, may mga pangilan-ngilan din po tayo dyan mga boss. Ayan. So balik po tayo dito guys sa ating mga regular upload. So ang atong Good morning pala ha. Good morning sa inyong tanan diha ha, sa mga bagong pasok dito sa ating live. At kung hindi pa po kayo nakakapag-follow sa akin mga boss, ayaw kalimot i-like for me at syempre i-follow na rin po ninyo guys para naman package deal na po yan. Wala naman pong bayad yan mga boss. Para ma-update na rin po tayo sa ating mga probables kung mahilig po kayo sa ganitong Swertres tips and guide. Ayan, so dito na tayo. Ang daldal ko na. <laughs> So dito nga mga boss sa ating regular upload. Ito po ang ating guide today mga boss. Ang ating best guide today is possible mag-risk ngayon si 6 at 2. Ayan, so ang atong pasakay is 1. Possible din po ito si 1, 60 to 70% at si 7. Ayan. So 80 to 90% possible mag-risk si 6 at 2 mga boss. 197 naman ang ating 60 to 50% ang ating pasakay na mga numero. Ayan. So ang ating best pair mga boss today sa linggo is 21. So 21 at 1, 2. So pwede kayo mag last 2 dito mga boss ha. Sa mahilig ng last 2, pwede po ninyo niya banatan. 27 at 72. Ayan. Yan po ang ating mga pair. Best pair nato ni. Okay. So ang atong guide, ang atong pasakay, syempre ang atong best pair. Ayan. So uunahin natin dito mga boss ang ating best pair na combination. Meron tayong sa 21 all tayo mga boss. So take note mga boss ha, pwede kayo mag last 2 dito ha. Pwede po ninyong last 1 ni. Ayan. So primerong combination na to, meron tayong 2, 7, 1. So umoy ni gwapo ni mga boss atong 271 sa 2 PM draw. Next combination, meron tayong 2, 5, 1. So pwede kayo mag 7-1 last 2, 2-1 last 2, 27 last 2, 51 last 2 at 21 last 2. Target rumble gyapon. Para sure ball kung yan po ang magiging resulta. Next combination natin mga boss, dito na po tayo sa 27 all. So ang aking probables dito mga boss, meron tayong 6 to 7. 6 to 7. Siyempre ang ating last final combi sa ating pair 21 at 27, mayroon tayong 8 to 7. Target rumble. Okay, so ayan mga boss, ang ating best combination sa pair na 21 at 27. Sa ganahan ng mga boss ha, ayan ang ating apat na panlaban sa 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. So pwede kayo maglasto ng 62, 27, 27, 82. So kahapon, nakuha natin ang last 2 guys sa 057 ha. So muli congrats sa nakakuha ng last 2 kahapon sa 057. Kung nag-last 2 mo, daog, panigurado kay natapat ang atong 057, 75 at 57, no? Ang plastada. Kay 075 mga ang binigay na ako, 075.
So sa nagpatad sa ato nga 057, so 057, di ba? 057, 057 kahapon kay ang resulta man 8 875. So matik ang last 2 mga boss, di ba? 875 ang mga last 2 sa 2 PM doon na resulta mo ni mga 2 PM 875 57. So ang patad mo 5775. So last 2 pod mga boss. Kahapon yan ha. On the spot ang atong last 2 sa nagtaya ng last 2 sa ating combination na special combi na 057. Ayan. So muli congrats sa nakadaog sa last 2 mga boss ha. Okay, so dito tayo. Okay, so ito po yung ating regular upload. Dito tayo sa ating best iska. Sa best eskalera, meron tayong dalawa. Actually, binigay ko na po ito kahapon mga boss. I-recap ko lang to dito kasi di ba may pair tayo na 21. So meron tayong 2, 0, 1. So pasok pa rin ang ating 21 all, no, sa atong eskalera na 201. Next combination. So siyempre, same din hapon mga boss. Same din po ito ang ating 213. Ito po yung ating bago na 213 na combination. So 201 at 213, yan po yung ating best eskalera. Yan, sa tingin niyo naman mag-eskalera, so pwede po natin yan banatan na eskalera na combination. So yan mga boss, ang ating best eskalera. Next tayo. Dito po tayo sa ating hot combination na tayo. Hot combi. So meron akong tatlong ibibigay sa hot combi. Una, ang aking pambato, meron tayong 679. Ayan. So 679 mga boss. Nandun po ito sa ating magic box ha, kaning 679. Next combination, same din po ito mga boss. Baka po ito mag 629. Ayan. Nagmero lang ako dito sa 7. So kusog pa rin to mga boss, itong hot combination na to. Ngayon, buwan ng November. Okay? So next combination, target rumble gihapon, meron tayong 829. Ayan. So gwapo ni din pang 2 PM, kaning 629, 829. So pilihan lang ninyo mga bossing ha. Yan po ang aking best hot combi sa 3 mga boss. Okay, so next tayo ang ating special combination, last final. Okay, so gwapo ning banatan, 679, 629 mga boss. Yung kaning duha, gwapo ning banatan. Kahit dito, magdepensa lang kayo ng rumble dito, no? Kahit gamay lang, maliit. So yan po ang aking best 3 probables para sa atong hot combination.
So dito na po tayo sa ating best to special. Best to SP number. Okay, so dalawa lang ito mga boss ha. Sa ganahan lang to sumabay sa ating 0, 2, 7. Target rumble. Gwapo rito pa on the spot ha. Ito po yung ating 27 all. Okay, so nagbigay tayo sa 27 all ha. So ang ating depensa sa 27, sa ating best 2 special combi is meron tayong 1, 7, 9. Target rumble. Ayan mga boss, ang ating official na combination ngayon araw po ng linggo, November 24, 2024. Ang ating mga probables combination ngayon araw. Ayan mga boss, sabay lang sa mugusto ha. Ayan, so good luck na lang po sa inyo mga boss. Hopefully na hindi na muligas para mubugas na ni kaluyan. Okay, so maraming maraming salamat sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa mga bagong pasok pa lang at siyempre na ngayon pa lang mag-follow sa atin kay Thor 3D at siyempre kay Boss Thor. So ito yung ating YT ha, YT name natin yan. Okay, so meron lang po ako sa inyo i-share mga boss ang ating online tayada. Sa mga wala pang mga online tayada mga boss, kaning online tayada. Tayada. Okay, so legit. Dito mga boss, ang imong 1 peso win 800. At may last 2 ito mga boss ha. May last 2, may 4D, may 2D at may 3D jet. Okay? So dito mga boss, i-search lang ninyo si Thor 3D kana para mabilis po ninyo mahanap ang tayada nato. So scroll lang po ninyo pababa, makikita po ninyo yung mga boss. Ayan po oh, tayaan 1 piso win 800. S3, 2D, 4D, 6D. Ayan, tuslo ka lang ninyo. May dalawa kayong makikita po dyan. Yung pangalawa, ito po. Tuslo kayong pangalawa. So mararekta na po kayo dyan mga bossing. Ayan oh. O di ba? Napakadali lang. So ganun lang. Ayan oh, yan po yung kanyang pinaka makikita niyo sa unahan. So mag-ano lang kayo dyan, mag-log in. Mag-register lang po kayo. So napakasimple lang, di ba? At syempre naman, pag 10 peso ang inyong ayan, ang binanat, no? So, ang laki ng panalo mga boss. 8K. Malaking bagay talaga. Ikumpara naman sa 4-5, di ba? So, malaking bagay ito pag matarget po natin. So, yun lang po mga boss ang aking share sa inyo. Maraming maraming salamat. Good luck sa ating tanan. Peace out.